So welcome back to Ace Zilentone Adventure. So dito tayo ngayon sa Vermosa. So two weeks din walang ano, walang padjak. Kasi nakaraang day off ko, sumali tayo sa Sun Life Cycling. Pero ngayon yan, pahinga. Then kahapon, eh, uh, April thirteen, so swimming tayo. Two days off nga. Ngayon, exercise tayo. Yun. Uh, ang target ko ngayon is forty kilometers, pero yung pagod kasi sobrang init is pang one hundred kilometers. Ah, ah, sobrang init, grabe. O dahil na siguro sa nag-swimming kami kahapon. Yun, babad. So ikot muna tayo, maya na lang. As of now, naka nineteen kilometers na tayo. Ganda naman ng araw. Ganda naman ng araw dito. Natin yan, downhill. Ngayon, inakit ko kanina. Nakaka two laps pa lang ako dito. Tapos kanina yung biyahe natin na nine point three eight kilometers lang from the house. So, tres dito, tapos pauwi na rin. Guys, tingnan yung ano, yung pulang-pulang ano, bilog na buwan. Eh, ang ganda. As, so, wala tayong photographer na kasama eh. So, ito downhill yan. Eh, super right. So, ito yung sa gate ng side ng ano, ng Vermosa yan. Vermosa Campus. Bale, yung Vermosa kasi malaki kaya maraming part tayo pinag-iikutan. Since, ah, uh, pag nagpahinga ka two weeks, yun, yun talaga natin ng konting ahon lang, huwag man malakas. Eh, ang ganda. Mayan tayo, update ko kayo mamaya. So, tama nga desisyon natin, nagbike tayo today. So, napatikan tayo ni Sir J P P H, Chris G P H. Oh, yun nga.
Landasan batu sore-sore ngabuburit, baca bagus wiwit rondolan motor metik. Senggol dongak, mogo sepek kirian.
Panik gak? Monggo ngadeg jejeran.
At nakapag-portrait pa. So, as of now, naka twenty-three kilometers na tayo. So, seventeen kilometers to go. Let's go. Oh, evening, Pelas. Pelas, guys. On the way home tayo. So, naka thirty-five kilometers ay dito lang tayo. Pero bago yan, dadaan tayo sa simbahan sa Imus. Ayan lang. Bye!